Uh, spokesperson ng uh, Trade Union Congress of the Philippines. Pag-usapan natin ang kanilang panukalang Dagdag Pera Bill. At uh, nasa kabilang linya po si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, welcome back to the program. Good morning po.
Hi, good morning po ulit, Sir Ramsey, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Maraming salamat po ulit sa imbitasyon.
Okay. Sir, para lang po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig at uh, ating mga manggagawa, tell us something about uh, itong panukala ninyong Dagdag Pera Bill na ito, sir.
Opo, no, i-final po yan nung uh, Lunes kasi po itong linggo po na ito ay National Government Employees Week. No?
Mm-hmm.
Every first week of December po ay sineselebrate natin yan. Uh, kung kaya't na minarapat po ng T U C P Party List na mag-file finally nung pag-i-increase po dun sa Personal Economic Relief Allowance ng lahat po ng ating government employee. It has been sixteen long years, no? Mula pa po nung two thousand nine na natenga yan to two thousand pesos. Kaya ngayon po ay tinataas po namin yan at ginagawa po namin seven thousand pesos.
Okay. So with that, sir, sobrang ang tagal nung panahon na yun, sir, ah, from uh, the, the, the years na nabanggit ninyo, two thousand uh, pesos to seven thousand. Ano po yung basis natin for the said amount na from two thousand gawin nating seven thousand, sir?
Opo, marami po kasi mga nagbabago na mga uh, presyo ng bilihin for the longest time, for sixteen years. Banggitin ko rin ho na uh, originally ho ito ay nangyari na naging covered lahat ng government employees sa pera noong nineteen ninety-three.
Mm-hmm.
So noon po ang amount lang noon ay five hundred pesos. So it took sixteen years bago siya naging two thousand pesos, at we strongly feel na based sa inflation, sa dami ng uh, na overtake na na halaga ng presyo ng mga bilihin, ay kinaka- kailangan ho talaga yung seven thousand pesos, no?
Mm-hmm.
Yung five thousand na additional.
Mm-hmm.
Batid din namin may mga iba rin hong mga amounts eh, nagre-range from four thousand to as much as eight thousand. Kung kaya't nilagay na rin po namin doon sa aming panukala na every year after the effectivity of this law, magkakaroon na ng yearly review and yearly adjustment para hindi ho maiiwanan itong uh, personal economic relief allowance ng ating mga government employees.
Mm-hmm. Actually, sir, kung titingnan ho natin with all the inflation na nangyayari, eh, talagang yung halagang dalawang libo napakaliit na ho kung tutuusin, ano ho?
Nako, napaka na po nung dalawang libo at uh, banggitin ko rin ho na kagaya rin po ng mga manggagawa sa pribado sektor, yung mga nasa pampublikong sektor din po, lalo yung mas mabababa ang kanila pong salary grade, ay napakalayo pa rin po dun sa binabanggit natin na living wage.
Mm-hmm.
Kung kaya ito hong monthly allowance na to, itong pera, yun po ang layo natin na sana makatulong po, makaibsan dun sa paghihirap po ng ating mga government employees din.
Okay. Now, speaking of government employees natin, uh, sir, gaano na ho ba kadami ang uh, total number of government employees natin na talagang mabibigyan ng uh, relief with this uh, dagdag pera bill na ito?
Opo, no? Ang ating government workforce po sa kasalukuyan ngayon ay nasa dalawang milyon.
Mm-hmm.
Although kalahati po nung two million ay unfortunately naka-job order o contract of service.
Mm-hmm.
Bagamat nilagay din po namin sa aming bill na regardless of the status of the government worker, kailangan matang- makatanggap ng pera. Kami rin ay nag-advocate din, meron din kaming ipina, uh, pinapanukalang bill, ang tawag namin doon, Civil Service Equivalency. Kung kayo po ay isang job order o contract of service with at least three years of government service, dapat po automatically kayo po ay ma-regularize at kayo po ay automatically dapat merong civil service eligible kahit na hindi po kayo nag-exam.
Mm-hmm. Oho. Actually, sir, sa totoo lang, oh, napakaganda nitong panukala ninyo. Knowing pag government na mga employees, lalo na yung mga job order, yung iba dyan, hindi lang ho talaga isa, dalawang taon, meron pa yung iba, dekada-dekada na. So it's about time na matulungan din natin, mabigyan natin ng security of tenure itong mga government workers ho natin, government employees ho natin. Now, with that uh, being said, um, ano ho ang mga susunod na hakbang ho natin regarding this dagdag pera bill at uh, syempre yung uh, isa pang panukala ninyo na regularisasyon para sa mga job order employees natin?
Opo, no, sa katunayan, kahapon lamang po ay nag-deliver din ng privilege speech si Deputy Speaker T U C P Party List Representative Raymond Mendoza patungkol dito sa mga panukala, especially ngayong Government Employees Week, na i-file na rin po itong mga panukala, na refer na po yung sa regularization po ng ating mga J O at Contract of Service Workers, na refer po yan sa Committee on Civil Service.
Hmm.
And then yung atin namang pong pera, Dagdag Pera Act na pinopropose po natin, ay na-refer naman na po sa Committee on Appropriations. So ito po, naka-first base na ba sila sa legislative process po at patuloy po natin itong pina-follow up, especially yung dagdag pera kasi hindi lamang po marami yung nag-file sa House of Representatives, meron din po itong mga counterparts na rin po sa Senado. At we believe na after sixteen years, no, ay kayang-kaya na po dapat at deserve po na maipasa ito para sa ating mga government employees.
With that being said, sir, uh, with regards to the counterparts natin, kamusta naman po? At uh, gaano ho ba kalaki ang tsansa nito na ito'y maisabatas ho?
Opo, no, uh, malaki ho kasi yung tsansa niya sapagkat uh, previously ho, no, sa Senate at sa uh, House of Representatives, nung binigay ho ito nung nineteen ninety-three yung pera, ay ito lang po ay sa bisa ng administrative order.
Nung two thousand nine na ginawa ho itong two thousand pesos, joint resolution lang po yon.
Mm-hmm.
Kung kaya talagang kinakailangan po ng isang batas na mag-i-institutionalize ng Personnel Economic Relief Allowance, then might as well na idagdag na rin po natin yung increase na hinihingi natin at yung yearly adjustment po for inflation. In this case, regardless of the administration, regardless of the politics, ito pong Dagdag Pera Act, yung seven thousand na po sana ang maipasa, yan po ay matatamasa ng ating mga government employees.
Mm-hmm. Okay. Now, speaking of monthly wages, ayon po sa Philippine Statistics uh, Authority, yung O W S survey nila, uh, kayo ho ba'y naniniwala na ang average monthly salary base ng ating uh, na, na base po sa P S A uh, O W S survey ay twenty-one thousand five hundred forty-four? Ano ho reaksyon nyo dito? Ito po'y sapat pa po ba para sa isang manggagawang Pilipino?
Opo, yung sa usapin naman po ng latest na release, no, tandaan po natin, number one, ito po ay isang average.
Aha.
Ibig sabihin po ng average, meron pong nandun sa sobrang taas, meron dun po dun sa sobrang baba.
Mm-mm.
Yun po lalo yung ating mga minimum wage earners. Pangalawa ho, twenty-one thousand lang po yan yung monthly average.
Mm-hmm.
Kung susumahin ho natin yung living wage, dapat ho ay nasa around thirty-six thousand pesos per month.
Opo.
Ang dapat ho salary, yun po ang nakabubuhay. So meron ho tayo ditong fifty thousand na kulang po yung ating twenty-one thousand na average. Kung kaya't ito po, no, it only underscores yung pangangailangan po sa isang legislated wage increase. No?
Mm-hmm.
Kung kaya pong itaas ng ating Pangulo, no, na in-announce niya na yung ating sweldo sa kapulisan at sa kasundaluhan, I think, no, it is also high time na i-recognize din po ng ating Pangulo yung serbisyo at sakripisyo, lalo ho ng ating higit limang milyong minimum wage earners.
Mm-hmm.
No, hindi ho natin sila dapat binibigyan ng eto ho kailangan limandaan lang yung Noche Buena na halos walang mabibili yon, no? Tapos pinagkakait ho natin yung arawan na two hundred pesos increase na hinihingi po nila since nineteen eighty-nine, no? Hamak mas matagal pa po kesa dun sa hinihingi dun sa dagdag pera, no?
Mm-hmm.
So ito lamang pong monthly average, no, ay isa pong wake-up call na kailangan po talaga ng increase ng ating mga private sector workers, especially minimum wage earners.
Okay. Now, speaking of which, sir, sa inyong mga kasamahan sa Kamara regarding this issue, ay kamusta naman po? Ano na ho bang mga nakikita nyo at uh, mukhang ito na yata ang nakikita nating magpapalakas para sa panawagan na taasan ng sweldo ng ating mga manggagawa. Tama ho ba?
Opo, no, especially ngayon, no, uh, ang ating context nating ginagalawan ay hindi maintindihan ng ating mga karaniwang manggagawa, no, na trilyon-trilyon, bilyon-bilyon yung nananakaw, tapos yung daan-daan ay pinagkakait po sa kanila, no. Kung gusto po ng ating pamahalaan na ibalik po yung tiwala ng sambayanan, ay kailangan po siyang magpasa ng mga panukalang batas na yan po yung makakaibsan, no.
Uh, sa katunayan no, sa House of Representatives, gumagalaw naman po yung mga wage reform, no? Kagaya po yung pagbuwag doon sa sinasabing provincial rate. Pero para sa amin po sa T U C P, kailangan din nating sabayan ito nung dagdag sweldo. Kasi hindi po mahintay ng ating mga kababayan na habang inaayos natin supposedly yung sistema ay wala po silang nakukuhang aumento. Karamihan po ng ating mga manggagawa ay arawan ang sweldo. At karamihan din po sa kanila ay no work, no pay. No? Uh, ito po ay except yung mga nandun sa Senado, nasa mga Congress na bagamat hindi po sila pumasok, ay sila po ay sumisweldo.
Mhm.
Yung ating mga kababayan, no work, no pay na nga, arawan na nga ang sweldo, ang binibigay lang natin ay four hundred eleven pesos hanggang as much as six hundred ninety-five.
Mhm. Oho.
Lubos ang kulang po.
Okay. So Sir Carlos, ano po mensahe natin sa ating mga manggagawa?
Opo, sa ating mga manggagawa, no? Una-una doon sa ating mga nasa pampublikong sektor, Happy National Government Employees Week, although batid po namin yung irony na nagse-celebrate tayo ng Government Employees Week when in fact kalahati ng ating government workforce ay hindi kinoconsider ng ating pamahalaan na empleyado. Kaya kami nananawagan yung regularisasyon at yung dagdag pera. Gawin na natin seven thousand yan after sixteen years. Doon naman po sa ating mga kaubayan sa pribadong sektor, patuloy yung pagsulong natin. Primarily, ito pong legislated wage increase. Kung kaya po ng Pangulo, itaas yung sweldo ng kasundaluhan at uh, kapulisan, kayang-kaya rin po niyang i-certify as urgent at i-prioritize yung agarang pagpasa po dun sa two hundred peso legislated wage hike na nabinbin lang noong nakaraang Kongreso.
Mhm.
Kung kaya't kung hindi tayo namumulitika lang, ay dapat gawin natin yung trabaho natin at ipasa po yung two hundred pesos wage increase para naman po sa pribadong sektor.
At para maging masaya ang Pasko ng ating mga manggagawa. So Sir Carlos, maraming maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo po. Mabuhay po kayo, mabuhay ang T U C P.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Ayan po si Sir Carlos Miguel Oñate, ang spokesperson.